Magkano nga ba ang konsumo ng one half horsepower na aircon kung gagamitin natin ito sa isang buwan? So itong one half horsepower guys na aircon ay para lang to sa maliliit na mga kwarto. So kung meron kayong one half horsepower na aircon guys, so ito yung computation natin. Habang papaliit yung horsepower ng aircon guys, siyempre paliliit din yung konsumo nito sa isang buwan. Kung malaki naman ang horsepower ng aircon guys, siyempre malaki din yung konsumo ng isang buwan. So ngayon guys, ang one half horsepower na aircon natin, equivalent nito ay three hundred seventy-three watts. Ngayon, ang one half horsepower na aircon ay gagamitin natin na eight hours per day. So i-times natin yan sa eight hours guys. three hundred seventy-three watts times eight hours equals two thousand nine hundred eighty-four watt hour. So itong two thousand nine hundred eighty-four watt hour guys, hindi pa to exact na ganyan talaga yung konsumo niya kasi meron namang aircon na lalamig na ang kwarto, mag-cut off yan kusa yang mamatay yung aircon at babalik yan kapag bumaba na yung lamig sa kwarto, andar naman yung aircon. So itong computation natin guys ay tuloy-tuloy to na eight hours na hindi nag-cut off yung aircon. So para naman makuha natin ang kilowatt hour guys, so ang one kilowatt equivalent niya ay one thousand watts. So divide natin yan. two thousand nine hundred eighty-four watt hour divide one thousand watt equals two point nine eight four kilowatt hour. So ito na yon guys ang konsumo sa isang araw, two point nine eight four. So para naman makuha natin kung ilang konsumo sa isang buwan, so times natin yan sa thirty days. two point nine eight four kilowatt hour times thirty days equals eighty-nine point five two kilowatt hour. So ito na yung konsumo natin sa isang buwan nito guys, na tuloy-tuloy na hindi nag-cut off yung aircon natin. So para makuha natin kung magkano talaga ang konsumo sa isang buwan, so sa bill natin guys, may singilan dyan kung magkano ang per kilowatt. So nakadepende yan sa electric company. Example, ang singilan ng one kilowatt guys ay fifteen pesos. So itong eighty-nine point five two kilowatt hour times natin yan sa fifteen pesos. So eighty-nine point five two kilowatt times fifteen equals one thousand three hundred forty-two. So ganyan lang kaliit guys kasi one half horsepower.